Good morning mga katangke. Ito na muli si Ka Turing, ang tangkero ng bayan. At tayo po ay binisita ng ating kasamahang magsasako at maglalangka. <laughs> Now, pero ilang taon ka na sa pag-LPG?
Oh, 11 years pa lang naman.
Ilang taon ka na sa pag-LPG? Oh, 11 years.
May permit ka ba?
So, kumusta naman din ah?
Wala.
Huwag na natin pag-usapan yung permit. Maglalangka nga eh. Meron pa maglalangka na. Pero ito sinasabi natin mga katangke, ha? Na hindi kinakailangang kalabanin natin o hindi natin o awayin natin o tanggalan natin ng hanap buhay yung mga maglalangka at magsasako. Ha?
<laughs>
Dahil unang-una, sila rin naman ang magsasuffer ng kung ano man ang magiging consequence. Kaya lang siyempre bilang tao, no, ay kailangan din natin silang pahalagahan kasi nga kasama natin sila sa industriya. Eh nagkataon lang na talagang wala pa siguro silang mga nakikita mga pwesto. Pero bakit ka tawag hanggang ngayon eh wala ka pang matinong shop?
Siyempre sa ano yan, eh, ang ano kasi diyan, ang sinasabi kasi diyan, kulang pa.
Hindi naman natin sinasabi kung saan ka eh. Di ba? Oh. Ano bang pananaw mo nga pa? Kulang pa. Pero ikaw ba eh
Kumbaga sa ano, pambigas-bigas lang sa amin, hindi naman ano eh.
kaya nga, oh, imagine niyo.
'Di ba?
Tapos minsan, 'di ba, bumibili rin naman kayo sa mga may
Pumipick up din kami sa mga tulad ng sa inyo sa may mga pwesto. Pero pinapatungan lang namin, di ba?
oo. Ayan.
Oo, yun ang ano dun.
Pero ano naman ang masasabi mo sa batas na sinasabi na RA 11592? Pero kumusta na ba operasyon natin ngayon? Medyo ganun pa rin ba sa dati o talagang naramdaman na rin ninyo yung
Matumal. Matumal na, naramdaman na matumal na.
oh, kita ninyo mga tangkero, eh masyado ho tayo.
Matumal na. Hindi na katulad dati, di ba?
Oh, masyado kasi sila naghihimutok eh.
Na dati na
Na feeling nila ngayon daw mas lalo raw dumami. Totoo ba 'yon?
hindi ah, marami na nagsara.
Oh, marami na rin nagsara.
Oo, bibihira na lang.
Kahit nga mga oh, kaya hindi totoo na parang feeling nila wala lang yung 11592.
Oo, ah. Hindi ah.
Oh, di ba?
Natatakot sila diyan kasi ikaw bantad na sa bahay mo baka hindi ka nakulong diyan.
Oh. Pero anong ginagawa mong diskarte ngayon? Para lang ano,
Konti na lang, kung ano, yung dati mo 20 tangke, 5 na lang, yun na lang paikutin mo.
yeah. Oh, tapos kumusta naman yung pag-transport mo mula sa shop mo papunta dun sa ano?
Ah, ano yun na
Medyo yung mata mo kumusta?
ganun pa rin yan ang ano lang diyan, may limit ng karga.
Oh, ah.
Hindi na katulad dati larga.
Eh, kaya sabi kasi ng mga maglalato, ang kategorya ko sa mga may LTO, mga maglalato, eh ang feeling nila, damdamin nila, para daw silang nabudol nitong 11592 na ito, na kung kailan daw nagkaroon sila ng LTO, eh saka naman daw dumami itong mga magsasako.
Ngayon may limit, may araw. Hmm. Ay hindi. Hindi ito yun. Hindi na bumalik yung iba.
Oh, di ba? Oh, kaya,
Nag-iba na ng negosyo.
yes. Oh, tsaka kailangan lang, sabi nga ng ating rider, yung marketing, huwag wawalain yung marketing, di ba?
Hindi na, hindi ano yan.
Oh, tuloy lang ang marketing.
Pag Kung ano yun, sumunod na lang.
Oo.
Kung magkano lang kinikita mo diyan, konti lang sa'yo, di yun lang, humanap ka ng iba.
Okay, tama.
Pagkakakitaan din.
Yes, so sa mga kasamahan natin na mga maglalato, ano tawag nun, maglalangka at saka magsasako, eh panatilihin natin ang magandang samahan natin, di ba?
<chuckles> Oo, ah.
At i-motivate din natin sila na pag time will come, eh, magkaroon sila ng shop. Yung iba naman, pag talagang pahirapan na, eh bakit sabi nga ng ating kasamang maglalangka, eh humanap na lang ng iba. Hindi naman katapusan ng mundo, di ba?
Hanap ng ibang way, oo. Hindi lang naman yan ang pagkakitaan, eh.
Oo. Oh, pero hindi totoo na parang wala lang yung 11.5. Ramdam din nila itong ika nga implementasyon ng 11.5 na ito.
Kung dati naka-display, ngayon nakatago.
Oh, isa yun, dati naka-display, ngayon nakatago.
Oo.
At saka napansin ko, talagang may yung mga shop na talagang desidido talagang ipagpatuloy yung negosyo, pinipilit nilang mag-open ng showroom eh. Yung dating napakatagal na nakatago, talagang nagtayo na rin ng showroom eh.
Ay, oo.
Oh, dahil yun eh, di ba? Oh, ayan, magkakape na.
Ah, ano masasabi mo? Eto maglalato 'to, maglalato.
Ito dating maglalangka ito, ha? Oh, ngayon magkakape na naman siya.
Maglalato tayo.
Oh, sige.
Sige. Ba-bye, paalam na sa inyo.
Kumaway ka. Oh, sige, maraming salamat.
Kanya-kanya na lang tayo diskarte. <laughs>
<laughs> Talaga, sige, thank you.
Kanya-kanya diskarte na, no?
Oo, tama yan, tama.